Ayan, ito lo, babae oh. Babae versus lalaki oh, ayan oh. Gandang laban.
Straight. Oo, balik ka, balik mo. Pag tumalsik ulo niya, bibilangan din yan.
Ayan guys oh, babae sa lalaki, nine ano, nine fight, eight wins, one loss.
Laksan mo, Aisha. Up, in and out, in and out. Labas-pasok lang tayo. Labas-pasok. In and out, in and out. Hindi mag ano sa gitna. Tapos upper.
Ito yung coach.
Play!
Ayan, ito ang idol. <laughs> Ah, anak mo yan? Ah, kaya pala support eh. Tatay pala eh.
Round. Second round yan.
Try mo, Aisha.
Nice game.
Layo, Aisha. Yan, ulit.
Galing.
Doon ka na, magka na magtayo ka na doon.
Uy.
Grabe, sabayan ng dalawa.
Sa bayan oh.
Sabayan partner. Ito talaga si Yesha, ano talaga to, unlimited punch to. Parang kumain sa Mang Inasal pag nakita mo siya. Grabe. Mas unlimited pa siya kaysa sa Mang Inasal. Tingnan mo. Oh, oh. Tingnan mo.
Kasi kumakaunter din to si ano, Wenceslao.
Oo, unlimited din nung kalaban niya eh. Oh, pumapagpag partner.
Ay, di talaga
Wow,
Jab straight, grabe yun.
patalo.
Ganda nun.
Job Street oh. Job Street oh.
Alam bang rematch nila yan?
Galing, galing, galing.
Rematch nila to?
Oo.
Hindi ko alam eh.
Babae lalaki oh, meron na tayong panlaban.
Uy! Grabe, up and down ang grabe.
Ay, grabe pinakita ni ano.
Grabe ka!
Oh, break. Baka
Damihan mo suntok mo, day.
Meron na tayong panlaban.
Ito mga bata to, ah, five years.
Balik-balik ka mo, day. Mawala ng hangin yan, day. Huminga na.
Five years from now, makikita natin iba na.
yan o, unlimited punch.
Yan oh, oh.
Grabe!
Di pa napapagod oh.
Parang nasa Mang Inasal ka, daig mo pa kasi yan, may ano pa eh.
Ang lupit na nakayakap siya pero sumusuntok pa rin siya.
Pang, pang, madami, day.
Gagamit yung dito.
Tira, Aisha!
twenty seconds!
Pasok!
Daming nanood oh.
Uy!
Day, galaw. Wala yan, palpal yan.
Grabe.
Wala nang hangin yan! Oy! Ayusin mo muna yung ano! Headgear!
ten seconds!
Ipaayos mo yung headgear! Rep! Mag ano, rep? Yung headgear kasi!
Nice.
Oy, bilang!
Nice.
Walang bilang!
Uy, grabe! Parang lasing!
Nice.
Uy!
Talsik na yung ulo, wala pang bilang!
End of round number two.
Galing, galing.
Bilangan yan, pagka ganyan masingit.
Ganda ng laban.
Galing, gandang ng laban.
Kasi babae yan eh.
Si M P Promotion Gibbons nandito sa <laughs> Maysilo.
Wala naman talaga. Street, street, street.
Kaya, kaya.
Madami, dami, madamihan mo pa.
Pang nine wins yan.
Hindi, hindi puro arte. Damihan mo.
Seconds out!
Last round na daw na yung isa. Bilis isa.
Last round to, last round ha! One.
Let's go, let's go. Come on.
Ka na.
Isa. Bilis, madami. Hindi magpatama.
Pabago ba?
Galing ng babae.
Third and final round.
Taas kamay.
Uy, ayan na! Umaarangkada na! Sige, ate, ikaw ha, inubos mo yung Mang Inasal ko doon sa rep. Ikaw ha, ano ka ngayon?
Uy, tinamaan oh.
Uy, grabe, kumakanta yung bata.
Tinamaan ng solid oh. Oh.
Gay, straight mo, bala, ganti, ganti. Ganti rin. Ganyan din dapat.
<laughs> Sabi niya, wala akong makita, rep.
Dapat pag masi- masira yung ano, ipaayos ka agad.
Oo, ipaayos nyo.
Hindi yung tira isa. Wala hampas yan, hindi naman point yan eh.
Wala yun, wala yun, wala.
Wala naman sa, sa amateur, walang kwenta yan.
Mahina. Straight. Straight lang, malakas.
Uy!
Yan, yan ang yung yung kalkal, hindi point yan.
Uy!
Isha, huwag ka tatawa. Diretso, tira, balik-balikan mo. Wala nang hangin yung kalaban. Wala nang hangin.
Uy, lumingon! Huwag tumalikod! Uy, ganda ng one two!
Go!
Oo. Uy, may
Wala nga.
Balik-balikan mo. Wala nang hangin yan.
Oh, hindi makatama.
Grabe!
Wala namang silbi yung suntok na yan. Tinanggal.
Hinubad, nanggigil.
Ge, ge.
Nanggigil, nanggigil.
Stop, stop! Naalala ko, stop, stop!
Nanggigil.
Naalala ko, naalala ko kita, stop, stop!
Nanggigil.
Stop, stop, stop! <laughs>
Isa! Buhay di mo, wala na.
Tatay oh. Ayan, shout out kay tatay.
Yo. Malapit na.
Ayun na, wala na siyang ano, hindi na siya katulad kanina na ingay.
Oo.
Ang daming nanonood oh.
Malapit na, tiisin nyo na lang!
Ayan, oh.
Limang minuto pa! Joke lang!
Tagalan mo, tagalan mo.
Okay. Okay.
Wala, wala. Wala yun.
Continue.
Mahina yun.
Kalkal yan. Wala namang, wala namang action
Uy! Yun, oh.
Mahina yun.
Oy, grabe, nagalit!
Sarap.
Wala, disqualified na yan pagkaganyan.
Grabe.
Mahina, mahina, mahina yun, mahina.
Warning! Oh, damihan mo.
Kape.
Ginagamit niya yung ano niya eh.
ten seconds! Last ten seconds! Yeah! Sige! Sige!
Okay, palitan!
Binatog!
Kunin mo yun, kunin mo.
Grabe.
Galing. Eh.
Malito. Oh. Judge number one, twenty-nine twenty-nine. Judge number two, twenty-eight twenty-eight. Judge number three, thirty thirty. And we have a draw.
Uy, draw!
Ayun. Pare pareho naman.
Next bout.